Mamamatay akong hindi nasisilayan ang bukang liwayway ng aking inang bayan. Kaya makakita, batiin niyo siya. Huwag ninyong lilimutin ang mga nalugmok sa dilim ng gabi.
Nay! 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 Nay, si Basilio to! Nay, ano ba? Nay! Nay! Nay!
Ano yun?
Kayo po ba si Kapitan Tiago?
Ang salaming kamagong ay kasama ng salaming rabaw. Kuha! Marcelo! Kuha!
Si Padre. At ang salamin ay maaaring masabi na ito ay...
Maaaring sabihin na ito.
Talaga? Kasi kailangan sakto eh. Hindi ba pwedeng intindihin na lang?
Basilio! Aprobado! Marcelo! Bagsak! Ulitin mo ang taon na ito.
Ah, Ginoong Basilio. Sobresaliente. Galing. Galing ka.
Talino talaga ni Basilio. Siya, pumunta ka na Ateneo.
Ayon sa batas ni Gay-Lussac, ang presyon at ang temperatura ay may tuwirang relasyon. Nakuha ba yung klase?
Si Padre.
Basilio, mahusay.
2 buwan na lang, Tay. Magiging doktor na ako.
Oh, magaling anak.
Oo nga. Pero Tay, may gusto po akong sabihin sa inyo.
Ano naman yun?
Ibig ko pong pakasalan si Huli.
Maupo ka, Basilio. Alam mo, ikaw ang gusto kong magtatalumpati sa araw ng katapusan.
Maraming salamat po.